Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang focus ng mga Aries sa araw na ito dahil ngayong araw ang mga Aries ay magiging mas responsable. Ang focus ninyo ay nasa inyong mga commitment at sa inyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw rin malakas ang impluwensya ng Mercury at Venus. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na ngayong araw ikaw ay makatuon sa iyong performance, sa iyong trabaho at mas magiging mature ka pag-handle mo sa iyong mga responsibilidad sa buhay. At sa araw na ito rin ang iyong focus ay mapupunta sa iyong career, sa iyong trabaho, kung ano ang iyong reputasyon, ano ang mga sinasabi ng ibang tao. At ngayong araw, maraming mga tao ngayon ang makikinig sa iyo dahil ngayong araw maganda ang pang-akit mo at maraming mga tao ang magbibigay ng kanilang tiwala sa iyo. Malakas ang iyong motibasyon ngayong araw na mag-succeed sa mga bagay na gusto mong abutin. At sa araw na ito rin, ikaw ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa iyong personal na pangangailangan. At sa araw na ito, Aries, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Mas maganda rin ang daloy ngayon ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay two, nine, seventeen, twenty-three, thirty-one, at forty. Malakas ang impluwensya ng Sun sa iyong sektor ngayong araw, Taurus. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas mahilig ka ngayong i-express kung ano ang iyong nararamdaman. Maganda ngayong araw ang iyong komunikasyon at matulungan ka ng enerhiya ng Venus ngayon na patuloy pa ring umaatras na maging mas inspirado ka sa araw na ito.
Magkakaroon ka ng mga magagandang ideya ngayong araw, marami ka ring matututunan sa araw na ito at ang iyong impact ngayon sa ibang tao ay positibo. Mas maganda ang excitement mo ngayong araw sa mga bagay na iyong gagawin at sa araw na ito, ekselente ang siklong ito para mas maging motivated ka, mas lalo kang ganahan na gawin ang iyong pang-araw-araw na ginagawa at sa araw na ito, mas makikita mo rin ang malakihang plano sa kabuuan at ang future, kung ano talaga ang iyong gusto. Ngayong araw, ikaw ay mas sensitibo kaya madali mong maunawaan ngayon kung ano ang mga pangangailangan ng ibang tao at ito rin ang magbibigay sa iyo ng karagdagang motibasyon na tumulong sa iba, unawain ang kani-kanilang mga sitwasyon. Ngayong araw, ang kabuuang enerhiya ay positibo para sa iyo at maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera naman ay unti-unting nagiging mas maayos. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay three, seventeen, twenty-four, thirty-three, thirty-eight, at forty-two. Maganda naman ang enerhiya ng Sun ngayon na pumapasok sa iyong sektor, Gemini. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas punong-puno ka ngayon ng enerhiya, mas aktibo ka ngayong araw para sa iyong mga aktibidad. At sa araw na ito, merong mga nakatagong interest na lilitaw ngayong araw. Mas motivated ka ngayon, malinaw sa iyo kung ano ang iyong mga gusto at maganda rin ang iyong concentration sa araw na ito pagdating sa trabaho. Kahit na maraming disturbo ngayong araw, ay matatapos mo pa rin ang iyong mga gawain. At sa araw na ito, magkakaroon ng magandang transformation. Maaari na sa araw na ito, mas maging malakas ang iyong determinasyon na talikuran ang mga hindi magandang habit, ang mga ginagawa mo o iniisip mo na hindi masyadong nakakatulong sa iyong magtagumpay. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mas mature na pag-iisip, mas malalim ngayon ang iyong connection sa kung ano ang iyong emotional na pangangailangan. At sa araw na ito, lalabas ka sa iyong comfort zone. Marami kang susubukan sa araw na ito para ma-stabilize mo ang pamumuhay ng pamilya at ang kagustuhan mo rin na tumulong sa ibang tao ngayong araw ay magiging mas malakas. At positibo ngayon ang daloy ng enerhiya, walang masyadong drama sa araw na ito. Kung meron man ay maplansya ang mga ito agad-agad. At ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-six, thirty-one, thirty-eight, at forty-two.
Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Cancer dahil sa araw na ito, ang mga Cancer ay mas considerate sa kung ano ang mga nararamdaman ng mga tao na mahalaga sa iyo. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun na pumapasok sa iyong partnership sector. Kaya sa araw na ito, marami kang katuwang, marami kang matakbuhan ngayon sa iyong mga problema at ngayong araw rin malakas ang impluwensya ng Venus sa patuloy na umaatras at ito naman ang magdulot sa iyo na mangangailangan ka ngayon ng kasakasama o kaya isang tao na makakatulong sa iyong mas matapos ang mga gawain. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng kagustuhan ngayon na matuto ng mga bagong estratehiya. Ngayong araw, merong isang tao na magsisilbing inspirasyon mo at mas makita mo ngayon ng malinaw kung ano ang iyong mga gusto, ano ang mga pagbabago na kailangan gawin. At maganda rin ang araw na ito, Cancer, dahil ngayong araw, mahilig kang makipagkompromiso, magaling ka sa mga negosasyon sa araw na ito at maghahanap ka rin ngayon ng kalayaan na hindi ka pakialaman ng ibang tao. Magagawa mo ngayon ang iyong mga gusto. At sa araw na ito, walang masyadong tensyon, walang masyadong pressure ngayon na dulot ng ibang tao. Maayos rin ngayon ang daloy ng pag-ibig. Ang pera ay medyo mabagal pero unti-unti namang nagiging mas maayos. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay six, eighteen, twenty, twenty-nine, thirty at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang focus ng mga Leo sa araw na ito ay nasa inyong trabaho at ngayong araw, ang mga Leo ay magiging mas responsable. Ngayong araw rin, malakas ang epekto ng Sun sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas pagtuunan mo ngayon ng pansin ang iyong trabaho at ang pag-alaga mo sa iyong sarili. Sa araw na ito rin, ikaw ay magiging mas organisado, mas malinis ka ngayong araw at gusto mo maayos lahat ang iyong mga gawain. Sa araw na ito rin, mas magiging detalyado ka sa iyong mga gawain at sa araw na ito, nakafocus ka sa iyong pangmatagalang layunin. Maganda ang araw na ito, Leo, dahil ikaw ang in charge ngayon. Mas magiging leader ka sa araw na ito at magkakaroon ka ng karagdagang pride sa iyong mga ginagawa. Mas maganda ang focus mo sa mga positibong habits, mga pang-araw-araw na ginagawa mo na nakakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Ngayong araw lang, iwasan ang pagiging defensive. Maraming mga tao ngayon ang maaring magbato sa iyo ng mga hindi magandang pananalita at marami kang matututunan sa araw na ito. Kailangan lang habaan ang pasensya ngayon na hindi mo mapatulan ang mga taong ito dahil magsasayang ka lang ng oras. At pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas gising ang iyong mga emosyon. Mas madali mong maunawaan ang ibang tao at ito rin ang enerhiyang magdulot sa iyo na mailawan ka sa mga sitwasyon na dati ay hindi Klaro para sa iyo. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay three, sixteen, twenty, twenty-seven, thirty-eight at forty-three. Maganda ang enerhiya ng mga Virgo sa araw na ito dahil ngayong araw, ang mga Virgo ay magiging mas creative. Maganda ang takbo ng inyong pag-iisip ngayon at maghahanap kayo ng mga happy na aktibidad. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng pagiging sentro ng iyong mga emosyon. Mas confident ang mga Virgo ngayong araw, mas active kayo sa inyong mga gawain at mas madali ninyong ma-impress ang mga tao. Ngayong araw, medyo komplikado ang takbo ng pamumuhay, pero sa araw na ito, ikaw ay magiging mas malaya ngayong araw na ipahayag kung ano ang iyong mga nararamdaman. Kailangan lang bantayan ngayong araw na hindi ka padalos-dalos pagdating sa iyong mga konklusyon. Pagdating naman sa bandang hapon, ang malakas na impluwensya ng buwan ay mag-iilaw sa iyong social sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon, mas maging sociable ka na o kaya mas maraming tao ang mag-demand ng iyong oras at kailangan mong balansehin ang iyong mga gagawin at ang iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, Virgo, ang kabuuang enerhiya ay positibo. Marami mang mga drama sa araw na ito pero hindi naman ito galing sa iyo. Kung hindi, depende ito kung magpapaapekto ka ba sa ibang tao. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay one, twelve, twenty-two, thirty-seven, forty, at forty-one. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Libra dahil sa araw na ito malakas ang impluwensya ng Sun sa iyong family sector. Kaya ngayong araw, ang focus mo ay sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong tahanan at sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw rin, parang hahanapin mo ang mga familiar na nabagay. Mas magkaroon ka ngayon ng tatag ng loob at mas encourage ka sa araw na ito na i-improve ang iyong pamumuhay. Hinahanap mo ang safety, ang security at comfort ng iyong mga minamahal. Sa araw na ito rin, ikaw ay mas motivated na magtagumpay sa iyong mga pangarap. Maganda rin ang iyong organization skills ngayong araw. Gusto mo organisado lahat ng iyong mga gamit at maganda rin ang iyong mga kagustuhan na mag-adventure o kaya sumubok ng mga bagong bagay. Maganda ang iyong enerhiya sa araw na ito dahil ang ibang tao ngayon kahit na medyo matigas ang ulo, pero maganda pa rin ang iyong mga pasensya at ang pag-focus mo sa kanila ring kaayusan. At malakas ang impluwensya ng buwan ngayon sa iyong social sector. Kaya pagdating sa bandang hapon, mas mahilig ka nang makipagkonekta sa iyong mga kapitbahay o kaya sa ibang tao at mas maging objective rin ang iyong pananaw pagdating na sa bandang gabi. At sa araw na ito, Libra, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo at sa araw na ito rin makukuha mo ang respeto galing sa iyong mga minamahal at sa mga tao na importante sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini at ang lucky numbers mo ay one, eighteen, twenty-one, thirty-two, thirty-six at forty. Maraming matututunan ang mga Scorpio sa araw na ito dahil maganda ngayon ang impluwensya ng Sun. Pumapasok ito sa iyong communication sector kaya maganda ang iyong mga pakikitungo ngayon sa ibang tao. Marami ka ring makikilalang bagong tao ngayon at niyayakap mo ang iba't ibang mga pananaw. Sa araw na ito, maraming kukuha ng iyong atensyon. Marami kang iisipin, lalo na ang mga bagay na kailangan ng repair, kailangan ng pag-aayos, at lalong-lalo ang iyong kapaligiran. Sa araw na ito rin, ikaw ay mahilig mag-multitask. Marami kang matapos ngayong araw, mas focus ka kasi sa araw na ito, kahit na maraming manggugulo ngayong araw, ay nakatuon ka sa misyon ng araw at ito ay ang ayusin ang pamumuhay ng iyong mga minamahal. Sa araw na ito rin, ikaw ay mas naging seryoso sa iyong mga commitment at sa iyong mga responsibilidad sa buhay. At maganda ang daloy ng pag-ibig sa araw na ito, kaya magaan lang ang araw ngayon kahit na merong magdadala ng sakit ng ulo ay maayos pa rin ang iyong mga pakiramdam at maganda pa rin ang iyong intensyon na ayusin ang mga pamumuhay. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay eleven, sixteen, twenty-two, twenty-five, thirty, at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Sagittarius, sa araw na ito, ang focus ay mapunta sa inyong mapagkukunan at sa kung ano ang iyong pakikitungo sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw, nakasentro ang kagustuhan ng mga Sagittarius na ma-stabilize ang pamumuhay ng pamilya, lalong-lalo ang iyong mga ideya ngayon sa trabaho. Ngayong araw, ang focus ay mapunta sa pera, sa pag-aari, sa kung paano maging komportable ang iyong mga mahal sa buhay, at sa kung paano ayusin ang iyong tahanan. At sa araw na ito rin, marami kang maiisip ngayon na pamamaraan para makatulong sa iyong magdala ng karagdagang pera. At ngayong araw, nakasentro ka rin sa iyong talento, sa iyong mga abilidad. Medyo tricky ang enerhiya ng araw ngayon dahil pagdating sa bandang hapon, merong mga tao na hindi masyadong matulungin sa iyo o hindi bukas ang pag-iisip at maraming hadlang sa iyong mga plano. Pero ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay positibo pa rin kahit papano.
Maraming bago ngayon para sa iyo, Sagittarius. Maaari na ikaw ay magkaroon ng malakas na mga magagandang ideya kung saan ikaw ay maghahanap ng paraan na matulungan mo ang iyong pamilya at ang iyong mga minamahal. At sa araw na ito, mas maging mature ang iyong pag-iisip, mas responsable ka sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay five, thirteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-seven at thirty-nine. Ang mga Capricorn ngayong araw ay mas maraming enerhiya, mas active kayo sa araw na ito at marami rin kayong iisipin ngayon. Malakas ang impluwensya ng sun sa iyong sektor. Ngayong araw, mas effective ang iyong mga plano. Meron kang mga pagbabago ngayon pagdating sa iyong pang-araw-araw na ginagawa, lalong-lalo sa iyong mga layunin dahil ngayong araw mas magiging independent ka, hindi ka masyadong umaasa ngayon sa ibang tao at ginagawa mo kung ano ang iyong mga gusto, lalong-lalo ang iyong mga kagustuhan sa pag-abot ng iyong mga pangarap at sa iyong mga pangarap rin para sa iyong pamilya. Kailangan lang bantayan ngayong araw, Capricorn, dahil magiging mas impulsive ka ngayong araw. Padalos-dalos ang iyong mga desisyon ngayon, kaya siguraduhin na hindi ka mapahamak, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa isyong legal at sa isyong pera. Magaan lang naman ang araw na ito dahil ngayong araw maraming mga tao ang bilib sa iyong kakayahan, magiging mas maganda ang imahe mo sa iba, maganda ang kanilang mga kumpiyansa sa iyong mga makakayang gawin at sa araw na ito naniniwala rin sila sa iyong mga sinasabi at sa iyong mga pananalita. At ngayong araw, madali mong makuha kung anuman ang mga kompromiso na kailangan mong gawin. At sa araw na ito, Capricorn, maganda rin ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Mas maayos rin ngayon ang daloy ng pera kumpara kahapon. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay one, twelve, twenty-four, twenty-seven, thirty-nine at forty-one. Malakas ang impluwensya ng sun ngayon na pumapasok sa iyong sektor, Aquarius, kaya sa araw na ito parang gusto mo lang mag-relax at maghahanap ka ng panahon kung saan ikaw ay makapagmuni-muni sa iyong mga eksperyensa. Ngayong araw rin, ikaw ay nakakaroon ng malakas na focus sa kung paano mo pa ma-improve ang iyong pamumuhay, lalong-lalo na sa mga susunod na buwan. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng sun sa iyong sektor, mas magiging busy ka pagdating sa bandang hapon at ngayong araw rin marami kang suportang makuha sa ibang tao.
Ngayong araw rin, mas magiging malalim ang iyong pananampalataya. Mas espiritual ang mga Aquarius sa araw na ito at mas gusto ninyong mag-heal. Maraming mga activities ngayong araw na mag-heal ka at makatulong ka rin sa ibang tao na mas magaan ang kanilang pakiramdam. Mas practical rin ang mga Aquarius sa araw na ito. Tumutulong kayo sa ibang tao, nagkakaroon rin kayo ng mga magagandang payo para sa kanila. Maganda ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Aquarius. Kung meron man mga konting drama sa araw na ito, ay maayos rin naman ito agad-agad. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay four, nineteen, twenty, twenty-seven, thirty-three at thirty-six. Ang mga Pisces ngayong araw ay magiging mas palaban at sa araw na ito mas happy ang mga Pisces ngayon, lalong-lalo na kung kayo ay makapag-contribute sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong komunidad. At sa araw na ito, mas sociable kayo, malakas ang inyong networking at mas involved kayo ngayon sa isang grupo o isang asosasyon. Ngayong araw, mahilig kang tumulong, mag-contribute sa ibang tao. At sa araw na ito, magaganda rin ang iyong vision, magaganda ang iyong plano para sa iyong pamilya at para rin sa iyong pansariling mga pangarap. Ngayong araw, malaya mong ipahayag ang iyong mga kagustuhan at sa araw na ito, wala kang, hindi ka, at sa araw na ito, ikaw rin ay magiging palaban ngayon sa mga bagay. At sa araw na ito, ikaw rin ay magiging palaban ngayon sa mga bagay na magpapasaya sa iyo. Ngayong araw, ang focus ng mga Pisces ay para tumulong sa ibang tao at para matulungan rin ang iyong komunidad. At sa araw na ito, Pisces, maganda ang daloy ng pag-ibig ngayong araw kaya mas madali sa iyo na makakuha ng mga tao na tutulong rin sa iyong mga adhikain ngayong araw. At ngayong araw rin, ang pera ay katamtaman lang din ang pasok pero hindi ito magiging problema ngayon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay six, eighteen, twenty-two, thirty-two, thirty-seven at forty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.